Maayong adlaw mga kapatid, diway abas ni para sa News 5 Bisaya. May atubang o balik sa pagdungog sa Independent Commission for Infrastructure sinavota sa Representative Toby Tiangco. Panawagan niya nga kanselahon na ang passport ni former Congressman Zaldi Co nga kasamtangang tua sa Europe base sa pinakabagong impormasyon na lambigit si Co sa anomalya sa flood control projects o sa mga issue sa budget insertions sa 2025 National Budget. Kipang ang tanapan ni Tiangco, nga nukunong ang Department of Foreign Affairs pa ang nag-abogado ni Ko. Ubus sa Section 4 sa Republic Act 11983, mahimong kansalahan sa DFA ang passport sa usa ka individual kung makaapekto kini sa national security. Matod pa ni Tiyanko, appeal sa national security ang kasuko sa publiko. Apan sa usa ka pahayag, mitindog sa ilang baruganan ang DFA nga mahimo lang silang mukan sila sa passport kung adunay uh, court order o kung ang tag iya ni ini usa na kapugante sa Samtang padayon gihapong wala misipot siko sa mga pagdungog sa ICI o posible kini mo sa arrest warrant kung magpadayon siya sa pagbaliwala sa investigasyon. Kini sa mga tong update magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pang mga balita ug update. Amping tangtanan.